Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling yon, makikita sina Ouyang Feng kasama ang isa pang cultivator, kapwa nanlilisik ang mga mata at tila natigilan sa pagkakatitig sa direksyon ni Zhu Wachen. Kasabay nito, mariing wika ni Ouyang Feng, nakataas ang noo at halos hindi makapaniwala, narinig ko ba ng tama, ang nangungunang sword cultivator ng silangang rehiyon ay humihiling kay Senior Ye na turuan siya ng swordsmanship. Dagdag pa ng kasama niyang cultivator, habang nagkikiskisan ang mga ngipin sa matinding pagtataka, ito pa rin ba ang maalamat, mailap, at marangal na sword immortal na kilala ng lahat? Samantala, si Hong Chenny ay nakakunot ang noo, halatang inis, at pabulong na nagwika sa sarili, hindi ko inakalang magbabago agad ang tono ng taong ito, kasing bilis ng pagbabalik loob ng Ye na yon. Sa kabilang banda, ngumisi si Li Wuji, bakas ang paghanga sa kanyang master, at buong kumpiyansang sinabi, tulad ng inaasahan, tanging si master lamang ang kayang magpababa ng ulo sa isang maalamat na sword cultivator. Sa parehong oras, kapansin-pansin ang pamumutla nina Elder Liu at Chen Xiao, tila nawala ng dugo sa matinding pagkagulat, mariing sambit ni Elder Liu, nanlalaki ang mga mata sa inis, nasiraan na ba ng bait si Zhu Wachen, at dagdag pa niya, habang butil-butil ang pawis sa kanyang mukha, sa anong dahilan, bakit maging isang tulad niya ay napapasunod kay Ye Junlin? Sa sandaling yon, hinaplos ni Ye Junlin ang kanyang noo, saka ngumiti ng malamig, at may bahid ng pang-uuyam na nagtanong, ano ang nagbigay sa iyo ng ideya na kailangan kitang turuan ng swordsmanship? Agad namang sumagot si Zhu Wachen, puno ng paghanga, Senior, ang iyong sword strike sa Gong Province, ang liwanag nito'y pamunit sa mga ulap ng labing apat na probinsya, yun ang sukdulang landas ng espada. Dagdag pa niya, may matatag na tinig, isang libong taon na akong nag-aaral ngunit kailanman ay hindi ko nasilayan ang ganoong antas, tiyak na magagabayan mo ako. Bahagyang tumawa si Ye Junlin, malamig at walang init, saka nagsalita habang nakataas ang dalawang kamay sa harap, ah, yun ba, biglaan lang yun, hindi ko talaga kayang ituro yun. Mariing giit ni Zhu Wachen, Senior, huwag ka nang magpakumbaba, taos puso akong humihingi ng gabay. Sa puntong ito, lalong kumunat ang noo ni Ye Junlin, halatang naiinis sa pagpupumilit ni Zhu Wachen, umiling-iling siya, puno ng galit, at iwinagayway ang kamay na tila itinataboy ang kaharap, sino ka ba? Sinabi ko nang hindi kita matuturuan, kaya hindi, tama na ang walang saysay na usapan. Sa di kalayuan, napanganga si Li Wuji sa kanyang narinig, at sa isip niya ay mariing bulong, iyan ang White-Robed Sword Immortal, ni kaunting galang ay hindi niya ibinigay, paano kung tuluyang magalit ito?
Sa sandaling yun, sumilay sa alaala ang nakaraan ni Zhu Wachen, ang kanyang anyo na tila sumasayaw sa hangin habang sunod-sunod na pinapakawalan ang mga sword slash na pinanday ng kasanayan. Mariin niyang inilahad, isang libong taon ko nang pinapakinis ang bawat galaw ng aking espada, ngunit ang puso ng aking espada ay tila laging nababalot ng ulap, at may matinding determinasyon sa kanyang mukha. Ipinagpatuloy niya, hindi ko nalaman ang tunay na kahulugan ng pag-abot sa rurok hanggang sa makita ko ang espada ni Senior, hindi ko palalampasin ang pagkakataong ito, kahit kapalit ay ang aking buhay. Pagkatapos, dahan-daang iniyuko ni Zhu Wachen ang kanyang ulo, bakas sa kanyang noo ang lalim ng pagkakunot at ang dilim ng ekspresyon, tila ba kumukulo ang inis sa kanyang dibdib. Samantala, napanganga sa takot si Ouyang, butil-butil ang pawis sa kanyang mukha habang nanginginig na nagsabi, naku po, hindi kaya magagalit si Senior Zhu at biglang umatake. Ngunit sa halip, biglang lumuhad si Zhu Wachen sa harapan ni Ye Junlin, halos dumaikit ang tuhod sa lupa, upang magmakaawa na tulungan siya sa kasanayan ng espada. Kasabay nito, mariin niyang wika, puno ng determinasyon, Senior Ye, pakiusap, turuan mo na lang ako, nagmamakaawa ako, Senior Ye. Parang binuhusan ng malamig na tubig sina Ouyang Feng at ang iba pang grupo ng mga cultivator sa kanilang nasaksihan. Mariing sambit ni Ouyang Feng, halos hindi makapaniwala, hindi ko akalaing ang dating mataas at makapangyarihang White-Robed Sword Immortal ay magiging ganito kababa ang loob. Sa puntong yon, nakatayo si Ye Junlin ng patagilid sa harap ni Wu Chen na nakaluhod sa lupa, mariin niyang sambit, may halong inis sa tinig, buwisit, nakakainis ka na, sinabi ko na sa'yo. Ngunit hindi natinag si Zhu Wachen, lalo pa itong nagpersige, patuloy na nagmamakaawa, Senior Ye, pakiusap, turuan mo ako, Senior Ye. Sa kanyang isipan, may matatag na bulong, tinitingnan lang ni Senior Ye kung gaano ako kaseryoso, kailangan kong magtiyaga hanggang dulo. Samantala, mahinahong ngumisi si Li Wuji at may paghanga pang nagwika, tunay na baliw sa espada, handang isuko ang lahat ng dangal alang-alang sa Dao. Dagdag naman ni Hong Chenny, nakakunot ang noo at may inis sa tinig, baliw sa espada, mas parang stalker, ngayon lang ako nakakita ng ganito kapilit. Sa sandaling yon, makikita si Zhu Wachen na parang isang maamong aso, nakadapa sa lupa, patuloy na nagmamakaawa sa harap ni Ye Junlin. Nang masilayan ito, napangiwi si Ye Junlin sa pagkainis at lihim na nagwika sa sarili. Ano ba ito, parang dikit na dikit na tapal, paano ko ba malalaman kung paano magturo ng swordsmanship? Lahat ito ay dahil lang sa automatikong pag-upgrade ng sistema. Master, bakit hindi mo ako bigyan ng ilang payo? Muling pagmamakaawa ni Zhu Wachen.
Dagdag pa niya, may halong pamimilit, Senior Ye, nagmamakaawa ako. Sa puntong ito, hindi na nakatiis si Ye Junlin, mariin niyang sambit, may inis sa mukha, ahem, dahil napakaseryoso mo, bibigyan kita ng ilang payo, ngunit sa kanyang isipan, may malamig na ngiti, dahil pinipilit mo ako ng ganito, huwag mo akong sisihin kung maloko kita. Masayang tugon ni Zhu Wachen, puno ng pasasalamat, maraming salamat, Senior Ye, sa iyong paggabay. Sa mismong sandaling yon, makikita ang kamay ni Ye Junlin sa gilid, unti-unting nag-iipon ng gintong espiritual na enerhiya sa isang maliit na piraso ng sanga ng kahoy, kasabay nito, mariin niyang sambit, may kalmadong ekspresyon, tingnan mong mabuti, lahat ng aking kaalaman at pag-unawa sa landas ng espada ay nakapaloob sa susunod na karakter na ito, dagdag pa niya, malamig ang tinig, kung mauunawaan mo man o hindi, iyan ay nakasalalay sa sarili mong kapalaran. Nang makita ito, ngumisi ng hilaw si Zhu Wachen, butil-butil ang pawis sa kanyang mukha, at mariing nagsambit, Senior Ye, please, ngunit sa kanyang isipan, may halong pagtataka at pagkalito, anong klaseng karakter kaya ang kayang maglaman ng mga pananaw ni Senior Ye sa landas ng espada? Samantala, bakas ang pananabik sa mukha ni Li Wuji, hindi kumukurap ang titig, at mariing wika, eto na, eto na, magsusulat na si Master, sa gilid naman, seryosong nakatitig si Hong Chenny, worry naghihintay sa susunod na hakbang ni Ye Junlin, at malamig na nagbulong, nagpapakitang gilas lang, gusto kong makita kung anong klaseng palabas ang kaya mong gawin. Sa sandaling yun, iwinasiwas ni Ye Junlin ang kanyang kamay habang mahigpit na hawak ang maliit na piraso ng sanga ng kahoy, kasabay ng bawat galaw, ang gintong enerhiya ay pumailan lang sa hangin, tila ba sumasayaw sa himpapawid. Sa puntong ito, seryosong nakatayo si Li Wuji, pinagmamasdan ang patuloy na pagwasiwas ni Ye Junlin, habang ang gintong espiritual na enerhiya ay dumadaplas sa gilid ng batong bundok, worry may mahiwagang ukit na nabubuo. Bigla, napanganga sa gulat si Li Wuji at pasigaw na nagwika, ang, ang karakter na ito ay may aurang kayang durugin ang langit at lupa, at doon, nasal ayan ang isang nakakasilaw na malaking karakter na nakaukit sa bato, nagliliwanag sa gintong enerhiya, tila isang banal na titik na hinubog ng isang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa sandaling yun, ipinikit ni Ye Junlin ang kanyang mga mata at mahinahong nagsabi, sige, unawain mo ito. Samantala, halos mabulag sa tindi ng liwanag ang mga cultivator, mariing sambit ni Ouyang Feng, bakas ang pagkabigla sa tinig, anong karakter ang isinulat ni Senior Ye, napakasilaw nito na para bang gusto ko na lamang lumuhod at sambahin ito. Sa puntong ito, hirap na hirap si Zhu Wachen sa pagkasilaw, napapapikit ang kanyang mga mata, ngunit pinilit niyang idilat ang mga ito at titigan ang nagliliwanag na ukit, puno ng determinasyon na maunawaan ito, mariin niyang binigkas ang isang salita, damo.
Samantala, sa ibaba, nakatayo ang mga tao, pilit binabasa ang nagliliwanag na malaking karakter sa bato. Mariing sambit ng isa sa mga cultivator, ano kayang mas malalim na kahulugan ang taglay ng karakter na isinulat ni Senior Ye? Patuloy sa malalim na pag-iisip si Zhu Wachen, paulit-ulit na inuusal sa kanyang isipan, damo, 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 at saka nagmuni-muni, ang damo ang pinakakaraniwang halaman sa mundo, imposibleng simpleng ganoon lang ang dahilan kung bakit ito ang isinulat ni Senior Ye. Bigla, napasigaw siya at napamura sa matinding inis, dahil hindi pa rin niya maunawaan ang malalim na kahulugan ng karakter. Mariin niyang wika sa sarili, hayop, ano ba talaga ang ibig sabihin ng karakter na isinulat ni Senior Ye? At may matatag na tinig sa kanyang puso, ang buong pangunawa niya sa landas ng espada ay naroon, hindi ako maniniwalang wala akong mauunawaan kahit kaunti, ganoon ba talaga kababa ang aking talento? Samantala, nang makita ni Ye Junlin ang reaksyon ni Zhu Wachen na tila nahihirapan, mariin siyang nagsalita, may halong pag-aalinlangan sa ekspresyon, ah, kung hindi mo kaya, kalimutan mo na lang, ayos lang kung hindi mo ito maunawaan, huwag mo nang pilitin ang sarili mo. Ngunit hindi natinag si Zhu Wachen, lalo pa niyang hinigpitan ang kamao, bakas ang matinding determinasyon sa kanyang mga mata, at mariing nagwika, hindi, ang dakilang Dao ay nasa harap ko mismo, paano ako aatras? Samantala, dalawang cultivator ang seryosong nagbubulungan, sinusuri ang kahulugan ng nakaukit na karakter. Mariing sambit ng isa, sa tingin ko, basta na lang isinulat ni Senior Ye yan, bukod sa pagiging malaki, ano bang espesyal dito? Agad namang sumagot ang isa pa, sabay lingon sa kasama, ano bang alam mo, ang antas ni Senior Ye ay hindi mo kayang arukin. Sa parehong sandali, ngumisi si Li Wuji, puno ng paghanga, itinaas ang dalawang kamay at mariing nagsabi, may kalmadong ekspresyon, kamangha-mangha si Master, isang karakter lang, at nagawa nitong mabaliw si Senior Zhu at magtalo ang lahat ng walang katapusan, ito ang tunay na anyong walang anyo ng dakilang Dao. Sa gilid, gaya ng nakagawian, mariing sambit ni Hong Chenny na may inis sa tinig, kalokohan, sa tingin ko tinamad lang siyang mag-isip at basta na lang isinulat ang pinakamadaling karakter para magyabang. Sa sandaling yun, makikita si Zhu Wachen na tila unti-unti nang nauunawaan ang malalim na kahulugan ng karakter, nakatayo siya ng matatag, mahigpit ang hawak sa espada, at unti-unting naglalabas ng matinding presyon at sword intent. Mariin niyang wika, ang damo ay hindi lamang isang halaman, ito rin ay sagisag ng matibay at di matinag na kalooban, nakatindig ito ng buong dangal sa gitna ng bagyo, hindi sumusuko sa apoy, at muling isinisilang tuwing tagsibol. Pagkatapos, masigla niyang idineklara, puno ng determinasyon, Senior Ye, naliwanagan na ako, kaya mo ako binigyan ng karakter na ito ay upang maunawaan ko ang tunay na kahulugan ng landas ng espada, ang muling pagsilang mula sa kamatayan, at ang pagtindig matapos ang ganap na pagkawasak.
Nang marinig ito, nanlamig ang ekspresyon ni Ye Junlin, gulat na gulat, at lihim na nagwika sa sarili, ano, nagawa mo pang bigyang katwiran ng ganito? Sa sandaling yun, biglang natigilan si Zhu Wachen at nagbigay ng matalim na tingin, worry nakaramdam ng panganib, saka siya lumipad paitaas sa himpapawid, naglalabas ng matinding espiritual na enerhiya, puno ng determinasyon, habang ang kalangitan ay biglang kumulimlim at nagbabadya ng kulog na kulay lila. Nang makita ito, mariing sambit ni Ye Junlin sa kanyang isipan, nananatiling kalmado sa ibaba, ano, talagang sasailalim siya sa tribulation, dahil lang sa karakter na damo. Samantala, kapwa na panganga sa gulat sina Hong Chenny at Li Wuji, mariing sambit ni Li Wuji, Senior Brother Hong, maaari kayang siya ay. Mariing tugon naman ni Hong Chenny, nakakunot ang noo sa pagkabigla, imposible, gumagana talaga ito, ngunit sa kanyang isipan, ang tindi ng kapal ng ulap ng tribulation, mas nakakatakot pa kaysa nung ako'y nag-breakthrough, magagawa ba talaga ng taong ito na umakyat sa isang hakbang lang? Sa kabilang banda, makikita ang mga cultivator na tila nakakita ng multo sa tindi ng pagkagulat, butil-butil ang pawis sa kanilang mga mukha habang mariing wika ng isa. Kung magtagumpay si Senior Zhu sa kanyang breakthrough, ang agwat niya sa mga mortal ay parang langit at lupa, mula ngayon, siya na ang magiging pinakamakapangyarihang tao sa silangang rehiyon. Dagdag naman ng isa pa, nanlalaki ang mga mata sa pagkabigla, higit pa roon, kahit sa gitnang rehiyon, na siyang ulo ng limang rehiyon, bihira ang mga immortal, bawat isa sa kanila ay haligi ng isang sinaunang sekta o banal na lupain. Sa panig nina Chen Xiao at Elder Liu, halos hindi maipinta ang kanilang mga mukha sa matinding pagkagulat, mariing wika ni Elder Liu, mapatla ang ekspresyon, imposible, lubos na imposible, sa isang karakter lang, nakamit ni Zhu Wachen ang pagkakataong maging immortal. Sino ba talaga ang Ye Junlin na ito? Mariing sambit naman ni Chen Xiao, nakanganga sa pagkabigla, may nauna pa sa akin, ako ang piniling isa. Sa sandaling iyon, unti-unting hinugot ni Zhu Wachen ang kanyang espada mula sa kaluban, kasabay nito, sumiklab ang bugso ng hangin sa paligid, at mariin niyang wika, isang libong taong pagkakabalaho, ngayon ay nabasag, dagdag pa niya, puno ng determinasyon, Thunder Tribulation, isang perpektong pagkakataon upang subukin ang bago kong kaliwanagan sa landas ng espada. Pagkatapos, itinutok niya ang talam ng kanyang espadang nagliliwanag sa bughaw na kulay patungo sa kalangitan, handang salubungin ang Heavenly Tribulation Thunder Lightning. Mariin niyang ipinahayag, ang aking espada ay isinilang mula sa kawalan ng pag-asa at mamamatay sa nirvana. Gagamitin ko ang Thunder Tribulation bilang apoy upang pandiin ang aking landas tungo sa pagiging immortal. At sa isang iglap, boom, walang takot na sinalubong ni Zhu Wachen ang Heavenly Tribulation gamit ang kanyang espada, dahilan upang magbugso ang napakalakas na presyon at hangin sa paligid. Mariin niyang sigaw, bumigay ka sa akin, at muling, boom, isang dambuhalang Tribulation Thunderstrike na kulay lila ang yumakap kay Zhu Wachen, tila ba hudyat ng kanyang matagumpay na breakthrough.
Nang makita ito, malalim ang titig ni Ye Junlin, worry sinusuri ang bawat pangyayari. Sa sandaling yun, nagbuga ng usok mula sa bibig si Zhu Wachen, ngunit nanatiling mahinahon ang kanyang ekspresyon, at doon, nasilayan ang kanyang bagong katawan na nagliliwanag sa gintong enerhiya, habang marahang hinahaplos ang espadang kumikislap sa gintong liwanag, masaya niyang winika, ito, ito ba ang pakiramdam ng pagiging isang immortal?